Samantala, tinanggal sa pwesto ang commander ng Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit sa CALABARZON matapos na masangkot ang labing apat niyang tauhan sa kasong rape at robbery sa Bacoor, Cavite. Kinumpirma ito ni Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuaño na sibak na ang police colonel dahil sa command responsibility. Kasama rin uh, tinanggal sa pwesto ang walong naarestong uh, pulis kabilang ang kanilang team leader na isang police lieutenant. Gayon din ang anim pang kasamahan na kasalukuyang pinaghahanap. Inireklamo naman ang grupo ng panloloob sa bahay at panghahalay sa isang grade nine student noong November twenty-two. Ayon sa ulat, ang biktima ay isang labing-walo anyos na estudyante na isang online seller na nakaranas ng pang-aabuso mula sa mga sospek. Naharap na ngayon ang mga pulis sa kasong rape at robbery in band na isinampa ng pamilya ng biktima. Iginiit naman ng pambansang pulisya na patuloy ang investigasyon at papanagutin ang lahat ng sangkot upang maibalik ang tiwala ng publiko sa kapulisan.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.